So guys at mga ka-sexy, eto na nga, patuloy pa rin po kami sa pag-akyat po sa hagdanan papuntang Statue of Virgin Mary. Uh, tulad nga po ng sinabi ko kanina, bali three hundred steps po yan bago po makarating doon sa statue. So after nyan, maglalakad pa rin po kami ng mga about ten minutes bago po kayo makarating dyan sa uh, Statue of Virgin Mary. Ayan po. So, inaakyat po namin ulit yan, yung mga hagdanan. At ngayon ay mag-shortcut kami dito sa kaliwang bahagi. Uh, maglalakad na po kami palapit po doon sa Statue of Virgin Mary. So, kung makita niyo po yung kabuuan, ayan, para po siyang higanting ano, rebulto. So, ayan. Uh, first time ko po makalapit sa ganyang statue at makakita sa personal. So, ayan nga po pala guys na foundation niya ay sinasabi nila na uh, ibig sabihin niya, yan yung po yung twelve tribes po na nasa Bible. So, ayan po yung ibig sabihin ng foundation ng Statue of Virgin Mary. At meron po pong ano, makita niyo po na meron po siyang hawak-hawak sa kamay niya at meron din po siyang corona. So, lahat po ng mga uh, itinayo po dyan sa palibot niyan, lahat po may meaning po yan. Ayon po sa gumawa po niyang ano, uh, Statue of Virgin Mary sa Monte Maria Shrine. So, sasabihin ko nga po pala sa inyo guys na uh, ang Statue of Virgin Mary sa Monte Maria ay ang isa sa pinakamataas na statue sa buong mundo. At ito ay itinayo sa pinakamataas na parte ng Batangas Bay sa Batangas City. At ang sukat po nito ay three hundred twenty-two feet o ninety-eight point one five meters at meron itong twenty-one na floor or palapag. Ang Mother of All Asia Tower of Peace ay ang centerpiece ng Monte Maria Pilgrimage Center na dinadayo ng mga deboto at mga turista tulad namin. So ayan po, makita niyo po yung palibot niya sa harapan po ng Statue of Virgin Mary. Napakalawak po talaga. So ma-accommodate po talaga yung napakamaraming tao na gusto po magsimba po dyan or gusto po i-explore po yung loob ng uh, Statue of Virgin Mary. So, ganyan po siya. So, sabi nga po pala sa amin na ang Statue of Virgin Mary na yan ay thirty plus tons ang bigat. So, wow guys, grabe, thirty-one plus tons. So, ayun na nga guys. So, nakaakyat na po kami sa taas. Nag-elevator po kami. Hindi ko po nakuhaan yung pagsakay namin sa elevator. So, dito po kami sa seventeenth floor. Kung nakikita niyo po sa baba, yung hawak po ni uh, Virgin Mary ay doon po kami ngayon. So ayan po, na-videohan po namin or nakita po namin mismo sa harap namin yung mukha po niya. Ayan, napakaganda po guys. Ganyan po yan. Kalaki po na Statue of Virgin Mary. So yan pa palang mukha niya ay gawa po sa purong tanso. So ayan. Sabi po ng isa po sa namamahala dyan, kaya po ganyan ang naging uh, kulay po ng mukha niya ay because sa uh, hangin po galing po sa dagat dyan sa buong Batangas, dahil maalat po kaya po nagkaganyan po yung kulay niya. Pero made of ano po yan, pure na tanso. Okay, so ayan po yung mga tanawin dyan na makikita niyo po sa palibot. Ayan po, yung sa baba yung hagdanan, kitang-kita po dyan sa baba. So ayan po guys, picture pictures muna kami dyan sa mukha mismo ni Virgin Mary. So ganyan po kalaki guys yung ano, yung uh, mukha niya. Pag nakaakyat po kayo, nasa seventeenth floor po pala kami guys. So bali twenty-one floor po yan. So ngayon naman, ayan, kita po namin yung ano, tanawin po dyan sa baba, yung dagat, yung island. So ayan po guys. See, nakita niyo po, ayan po yung sinasabi ko po kanina na uh, Verde Island Passage at yung Batangas Bay. Ganyan po kalawak po yung dagat po sa buong Batangas City. So kaya dyan po makikita po lahat ng mga sasakyang pandagat po galing po sa Maynila at sa mga probinsya. So dyan po sa baba na yan, ito naman po ay sa fourth floor. Bumaba po kami sa fourth floor at dyan po ay sobrang lakas po ng hangin. So yung hangin na yan ay galing po dyan sa pa, paligid niya na ano, dagat. So napalakas, napakalakas po ng hangin yan guys dyan. So pero sobrang ganda po talaga. Kung kayo po ay gustong pumunta dyan, so sinabi ko na po sa dati kong mga post na madali lang po pumunta dyan sa Monte Maria Shrine. Explore niyo po tulad namin.